And as the pouring of epoxy dun sa mga horizontal finishes.
At so yan nga pala mga bossing, kasama natin ngayon dito si Resin King. So bali siya yung ating guest, magtuturo siya actual nung application ng ating mga resin.
Good morning po. Kami po Resin King. Applicator po kami. Tope, Johan po, Ready. Magde-demo po kami kung paano po yung ginagawa namin na apply sa mga flooring, countertop. Yung apat na vein po ang inaano namin. Yung apat na vein, solid, cloud, at saka hairline po.
So yan, start na sila mag-demo.
Ito po yung ano namin, gagamitin natin. Laminate Pro, ang gagamitin po natin. Ang ginagamit po namin na ano dito is MDF, MDF board. Tapos ito po yung mga product namin, plain, laminating, saka total cast. Itong total cast po, pang mga river table. Itong paint coat po, pang flooring. Ito po yung design natin, ang gagawin po namin.
Laminate for ano, countertop. For countertop, laminate.
Ito po, pang countertop po, laminating po. Si laminating po, wala pong kulay yan. Ito po yung mga colorant natin.
So, i-mix pa.
I-mix po natin. Ito po si toner, face toner po. Ito yung mga pigment po ito, mga metallic po ito.
My God.
This coming ano nga po pala, next week, meron po kaming workshop. Kung gusto niyo rin po mag-ano, 25 and 26 po. Punta lang po kayo sa page ni Resin King, makikita niyo po yung details.
2 days? 2 days po.
May tuturo po namin sa inyo yung lahat ng ano po namin dun sa workshop din po namin.
Paano nga po pala sir yung mixing ratio po niya?
Sa eto ngayon po, hindi po namin ano sa inyo, pero sa workshop po, pag pumunta po kayo or sumali po kayo,
Libre workshop?
po, hindi po sir.
Libre workshop?
Wala po ba sir pwedeng konting tips?
Konting tips lang po, yung ginagawa po namin ngayon, is ano lang po to, example lang. Pero pag pumunta po kayo sa workshop namin, tuturo po namin lahat sa inyo.
Ayaw ibigay yung ratio.
Ayaw tayong bigyan ng ano, ayaw tayong bigyan ng idea. Baka hindi na tayo dumating sa ano eh. Baka hindi tayo umattend ng workshop eh.
Ano siguro yan? 1 cup, 3/4 cup,
Ano yan, siguro
Meron po yan dito, nakalagay sa
punuin yung
1-4 yan, 1 is
likod niya, kung yung ratio, kung ano po yung ratio.
1 is to 1.
Kasi magkakaiba po ng ratio itong mga to.
1-4 siguro yan, no?
Sila ma'am, tulad po ni laminating, iba po yung ratio niya. Raincoat, iba rin po yung ratio. Saka ni Total Cast.
Ah, iba-iba.
Kasi gano'n naman ang part ng A and B.
Iba po. Iba-iba po. Hindi po sila pare-parehas na ang ratio.
Minsan 1 is to 3, 1 is to 4 eh.
Industrial
Pero at least makikita natin yung process ng ano nila.
Ang paghahalo po ni, ano, ang paghahalo po natin, mayroon po time na 2 minutes para mahalo-halo po siya. Pagkatapos na po natin mahalo yan, kailangan po natin mag-pour yan ng within 45 minutes po.
Natitigas na siya.
Yes po, malinis po siya tumigas. Pero pag naibuhos na po natin siya sa countertop o flooring, meron po siyang 1 hour na ano, na pwede niya pong galawin.
Applicable.
Opo. Pero ang tuyo niya po niya, ang curing time po niya is 16 hours to 24 hours.
Pero yung 1 hour including na yung mixing.
Yes po. Ay, ano lang po, 45 minutes po.
Ah, okay na
40.
45 minutes including mixing. Then i-apply kaagad.
Yes po. Yes po. Katulad po ngayon, 2 minutes lang po yung mixing, tapos mag-separate lang po ako ng pang solvent niya.
Ah, so i-mix para mag-apply.
Parang wala pang 2 minutes na rin, parang 30 seconds lang.
Ito po natira, ito po yung base color niya.
Kumbaga sa pintura, sir, parang primer niya.
Yung colorant niya, sir, paste siya or powder?
Meron po powder kami. Ito po yung base ng, ano, pang base po kasi ito. Maganda pong ang base niya, pang base color kasi paano po siya, matingkad.
Ah, pang base.
Ito po yung antique gold, tapos pearl white. Sa pag-aano din po ng pigment, yung powder niyo po, kailangan po na halo-halo po na wala pong putol.
Halo-halo.
Para po na i-apply, maganda po yung maglalakad niya. Yan po. Buhusan po natin. Pagkabuhos po natin, pwede po tayong gumamit ng paleta, pwede rin po tayong gumamit ng kamay. Pero sa ganito po kalaki, kakamay na lang po natin.
Tsaka maganda dyan, sir, kasi self-leveling.
Brush. Pwede brush.
Pwede rin po brush, pwede rin po yung trowel, pwede po. Kung ano po yung gusto nyo. Pero sa amin po, ganito kalaki, kinakamay na po namin.
Sir, sa lahat naman ng materials, kahit sa slab or sa concrete, pwede.
Yes po, pwede po siya sa concrete, kahoy, kahit anong ano, pwede naman po.
<clears throat> Bossing, pang interior lang yan.
Yes, yes sir.
Ano pa yan, boss? Yung base coat natin, yan na rin yung top coat natin.
Yung base po natin ngayon, ang pantako po natin, laminating coating po. Pwede rin po yan, kasi clear naman po siya. Huwag, hindi na po natin lalagyan ng color.
Pwede ba siya sa spray, yung top coat natin? Pwede sa spray? Hindi.
Ay, hindi pa po namin na ano siya kung pwede po sa spray. Kasi po, ano siya eh, medyo malaki po siya eh.
Talagang ano talaga.
Hindi po katulad sa spray po kasi ano eh, malabnaw eh.
Dadamihan na namin, sir, ang tanong para hindi na kami mag-seminar.
Ito po yung solid vein. Pag nagbuhos po tayo, kailangan po dire-diretso, wala pong putol. Solid vein.
Tapos sabay ibo-blower siya. Psh.
Bawal pala pasmado dun, sir.
Pwede naman po pasmado.
Ah, pwede.
Nagkakaroon ng design.
Design pa rin.
Nagkakaroon ng design.
Design pa rin, ano design?
Tapos ito po yung isa. Ito po yung cloud.
Sorry.
Yung cloud po, ginagamitan po ng gun.
Blower, sir, blower.
Pwede rin po, pero mas maganda po kung ano, heat gun.
Blow.
Yung lang po.
Pwede rin blow.
Ganyan po.
Para madaling matuyo.
Pero kumalat.
Baka kumalat, yun ang purpose.
Yes po.
Ah, okay.
Sabagay, ang blower kasi medyo malapad ang tama nung ano, hangin niya eh.
Sa base po, marami pong color po sa base. Pati po sa mga pigment po, lahat po ng metallic meron po kami. Ito naman po yung feather. Sa feather naman po, pwede po gumamit ng kamay. Kamay lang po ginagamit namin sa feather. Yan, ganyan lang po ang feather. Yan po yung tatlo. Yung hairline po. Sa hairline naman po, ganyan ang ginagawa po namin, stick lang po. Yan, ganyan lang po ang hairline.
Pwede rin siguro sir brush, no? Brush na maliit, pwede.
Pwede rin po brush.
Sir, tanong lang, sample niya sa kitchen top Hindi naman siya kasi walang repair, di ba?
Yes po. Yes po, ma'am.
Wala. Hindi katulad ng granite talaga na i-polish. Ito kahit pa-chop ganun.
Yes po, ma'am. Pag na si resin po, ma'am, na-chop niya na, naglamaan man siya, ma'am, hindi katulad ni, hindi ko na sinisira si, ano, si granite, kung ano, nababasa po, nagkakaroon ng chip yung kahit po ng kanto. Si resin po, kahit kung magkaroon siya ng chip, ang kanto po, pero sa tagal po namin, hindi po namin, wala pa po kami na-encounter na gano'n. Ang nangyayari lang po, nagkakaroon po siya ng gasgas. Normal po yun na nagkakaroon ng gasgas. Pero after 5 years po or 10 years, kung gusto niyo pa rin po si design, di na lang po, and then si paint coat, lagyan po ng top coat, assist na po siya, balik po siya bago ulit.
Parang bago na ulit. Mga ilang years po ang lifespan ng epoxy natin, sir?
Sa ano po, 10 po ang ano natin, maximum po ang 10.
Maximum. Tapos, retouch.
Kung gusto niyo na pong palitan, ang kinaganda po kay ano, kay resin, kung gusto niyo pong palitan siya ng Po, ng kulay, ng design, babalik niyo po yung design.
Papatungan na lang.
Di alam po, apply po ng, kunyari, marble black. Tapos mga puti, puti naman po yung sa ilalim, puti lang po yung sa ano.
Another base coat, no?
Hindi na po kayo magbabakbak.
Ah.
Hindi.
Bago na pasok.
Hindi pala siya natutuklap. Nagpe-fade lang ho siya, sir, no?
Hindi po.
Nagpe-fade lang pero hindi siya natutuklap.
Opo, nagpipig lang po siya, pero hindi po siya natutuklap. Pag natuklap na po siya, kasama po si ano, ang substance po ay kahoy, tutuklap po si kahoy, tapos yung ano po, ang concrete.
Kumbaga, hindi pala siya na-expire halos, no?
Ang hindi po sir, kasi leveling ano lang po siya, self-leveling po siya.
Self-leveling.
Pwede rin po sa wall, accent wall lang po, pero gagawa po kayo ng, gagawa lang po kayo ng ano, opo, kabit lang po natin.
Bago ikakabit. <laughs>
Ah, so hindi pwede direct.
Hindi po aayos po.
Aanod kasi siya eh. Aagos siya.
Pwede po ano, heat resistant po, nakakaano naman po ng heat resistance sa ano po. Sa workshop po namin, doon po namin makita sa gawa ng sir, paano po.
Atay kasi kayo.
Outer ma'am, hindi po ma'am sa